So, ayan mga boss, wala tayong customer kaya video-video muna. Ayan, so dito yung kubo. So, itong kubo na to mga boss, ah, katas din ito ng hindi sa kita ng aming pansitan, kundi katas to ng bonus. Bonus nung, ah, bonus sa aming pagiging isang guro. Ayan, so nung nagka-bonus kami, ah, kumuha kami ng ganito. Ah, ito yung, yung bonus namin ang pinambayad namin. Ayan. So, hello mga boss. By the way, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isang guro na nagnenegosyo. Ang negosyo namin ay nagbebenta kami ng ah, pansit Cabagan. So, mayroon kaming pansiteria business na naka-base lang dito sa bahay namin, sa tapat ng bahay namin. <laughs> Ayan. So, yan yung bahay namin. Yan yung sala. Ayan, dyan kumakain yung mga customer. So, ayan. So, dito sa sa vlog pala na to mga boss, tong channel na to ay eh, dito ko i-document yung progress namin, yung milestone namin sa sa negosyo, negosyong pansiteria. Para ah, dahil ang pangarap namin mga boss ni Missus ay magkaroon kami ng isang ah, negosyong ah, pwedeng ipa-franchise na walang ibang magpa-franchise kundi mga kapwa din namin guro balang araw. So, ayun, laking tulong ito sa mga guro financially. Alright, so ayun, sa sa video ito mga boss, ah, yung mga natutunan, gusto kong mag-discuss ng natutunan, tatlong natutunan sa pagsisimula, sa, mula nung sinimulan namin itong negosyo na to. So, yung natutunan namin mga boss uh, is, is yung bakit nawawala yung sale or lost sale. Bakit min, bakit nakaka bakit nakakawala ng sale itong mga bagay na to, itong tatlong bagay na to. So unang-una mga boss is yung ah, kapag mayroong isang ingredient na wala, hindi mo na monitor, so pwedeng magdulot yun ng lost sale. Ah, hindi ka ma- hindi ka makapagbenta kapag isang ingredient ang wala. So ayun. Gaya kahapon mga boss, gaya kahapon, ah, hapon na kasi yun, kaubos na yung mga kaubos na yung mga ingredients namin. Wala nang giniling na karne ng baka. Pero mayroon pang dumating ah, gustong mag-order, mga tatlo sila. Kaya ayun, hindi kami nakapag-serve. Sayang. Sayang yung benta. Tatlo pa naman yun. Worth siguro sabihin mo five hundred. Oh, so sayang. Ayan. At uh, so yun mga boss, pwedeng nakakawala ng benta yon yung lost sale.
Ayan. Isa ding dahilan, boss, bakit nawawalan ng sale ay yung kapag biglang umabsent yung tigaluto or is yung pinaka key person pag biglang nagbakasyon or nawala, hindi pumasok. So, ayun, hindi ka makakapagluto. Ayan, kaya lost sale na naman yun. Kahit may nag-order, hindi mo mailulutuan or hindi ka makakapag-serve kasi wala yung key person na yung tagaluto. Kaya, ayun, ah, ang adjustment namin doon ay dapat ikaw mismo marunong ka na may-ari, ikaw mismo dapat marunong ka. Para kahit ah, So, ayan mga boss, tuloy tayo. Bali, nagpunta kasi ako tumulong kanina. Ayan, so sinasamantala ko ng tumulong habang wala pang pasok. Ayan, so ayun nga. Ayun, so yung topic natin mga boss kanina, yung mga bagay na nakakawala ng sale. So, ayun, kapag ka wala yung key person mo, talagang hindi ka makapagbenta. Kaya ang technique is kailangan ikaw mismo alam mo yung kung paano mag, mag-operate, mag, mag-produce. Ayan. So, ayun mga boss. <clears throat> Kaya sa amin, inaral talaga din namin ni Missus magluto. Kaya di kami mas marunong, talagang inaral namin. So, ayun, okay naman boss. Mga boss, nakuha naman namin yung ah, tamang timpla. Kaya kahit wala yung key person, yung tagaluto, kaya namin magluto at mag, makapag-serve. Ayan. So, ayun. So, mga bagay na nakakawala ng sale ay isa pa dyan ay ah, so yung kanina, yung kapag walang isang ingredient. Pangalawa, pag wala yung tao mo. At ah, pangatlo is yung miscommunication mga boss, nakakalugi, nakakawala ng sale. Yan, so may mga nag-order kasi mga boss na through online message. So nagme-message sila. Tapos ah <clears throat> ayun, nagsabi na sila ng order nila, niluto na namin. Tapos tinanong namin kung anong oras. So ayun, na okay na yung ano, okay na yung ah, usapan. Ngayon, pagka wala ako sa bahay, nasa school ako, for example, pinifeedback ko naman yung mga nandito sa bahay, yung mga yung tagaluto namin. Tapos iba, iba yung ano, iba yung pagkakaintindi. Iba yung order na niluto. Kaya ayun, minsan sumusobra, minsan kulang. Kapag ka sobra, ayun, kami na rin kumakain <laughs> para hindi lang masayang. So, yung pag hindi <laughs> kayang kainin, tin- natatapon, nasasayang, waste na siya. So, ayun yung mga natutunan ko mga boss na bilang nagsisimula sa food business. Yan.
Uh, ayun yung mga bagay na nakakawala yung sale pag wala, pag wala yung isang ingredients, hindi ka na makapag-serve niyan. Kaya always monitor yung stock, huwag pakampante. Pangalawa, pag wala yung key person mo. At uh, pangatlo is uh, miscommunication. So yun yung nakakawala ng sale mga boss. Ayan. So ayun, yun yung mga bagay na natutunan natutunan ko sa sa one year and six months na naming pag-ooperate. Alright, so ayun mga boss, sa mga next videos ulit, may bago ulit akong i-share, babahagi kung ano yung milestone namin, kung ano yung progress at uh, araw-araw na ganap dito sa aming negosyong pansiteria uh, na ino-operate habang nag, nagtuturo sa school at eto, nagninegosyo sa harap ng bahay. Ayan, so bukas mga boss, ikikwento ko kung uh, ay sa mga next videos, ikikwento ko kung bakit pansit Cabagan yung napili naming ibenta. Ayan. Okay, so yun lang mga boss. Salamat sa pagsubaybay. Uh, God bless sa ating lahat. Magandang araw. Bye-bye!